Hi guys! Ngayon guys, mag-iihaw tayo ng saging na saba. Try natin guys mag-ihaw dito sa ating ihawan na pangkalan. Grill stove ba guys ang mga tawag dyan. <laughs> Basta mag-ihaw tayo mga guys. Ay parang ang gara ng ano niya guys, saging. Yung parang may ano-ano sa ganito oh. Matigas. May matigas sa ano niya, yung pinaka laman ng ano, saging. Ano lang to guys, hindi to yung masyadong hinog. Manibal pa lang siya. Yan. Lalagyan natin to guys ng Star Margarine. Ito na siya guys. Pero may tira pa ako. Ilan to? 2, 4, 6, 8, 10. Tusukin natin guys dito sa ating, pero pinunasan ko na to guys. Punasan ulit natin. Ito sa ating, ang tawag dito, yung ating stick. Gawin natin guys, dalawa. Kasi maliliit lang to guys. Ayan. Pagdalawahin natin sa ating stick. Ayan. Tapos, sawsaw natin to guys sa asukal na may Star Margarine. Ayan siya. Ayan. Ayusin natin. Ayan siya guys. Tapos, kuha tayo ng asukal. Lagay natin sa platito. Sawsaw natin siya. Ito guys, iihaw muna natin bago natin i-ano sa asukal tsaka Star Margarine. Ito guys, yung ating puting asukal saka yung ating Star Margarine. Magpainit na tayo guys ng ating grill pan. Guys, pinaiinit na natin. Ayan. Ito guys, mainit na siya. Ilagay na natin itong ating saging. Ayan siya guys. Tapos pag medyo na, ano na to guys, na brown, iaanohan na natin siya ng asukal. Ayan.
Siya, guys. Ito, binaliktad ko na siya kaya medyo may konting brown na siya, guys. Ayan. Ano siya, guys. So, nag-brown na siya. Nakailang, ano, ayan. Nakailang baliktad na rin ako nito, guys. Ayan. Ayan. Tapos, pagluto na siya, ano natin ng Star Margarine at asukal. Tapos, magkakape tayo, guys. Kahit ang init, nagkape tayo. <laughs> Ay, ang sarap magkape. Isa, try na natin lagyan ng tawag dito, Star Margarine. Ayan. So, nalusaw na, guys, yung ating star. Sa sobrang init ng ating saging. Ayan. Hindi pa, guys. Ay, ang sarap. Tapos, tikman natin, guys, kung masarap na siya. Wait lang, guys, ha, kasi mainit yan. Tapos guys, dito ko nilagay sa isa. Tikman natin kung okay na ang ating saging na inihaw. Ayan na. Ayan, guys. Tikman natin. Ayan, lagyan natin ng palaman. Mainit. Ang sarap. Kunting-kunti na lang, guys. Ang sarap. Ito, pero ito luto na. Ang sarap. Painin na lang natin to, guys. Pero okay na siya, guys. Ang sarap pala. <laughs> Lalo kung sa uling siguro to, guys. Parang ramdam mo yung ano ng inihaw na ano. Ayan, ang sarap, guys, oh. Sarap. Ang sarap. Iba kasi, guys, yung inihaw talaga sa uling. Tapos mag-aano ako, guys, ng kape. Titimpla. Guys, luto na yung ating inihaw na saging na saba. Lagyan natin na ulit ng Star Margarine at saka asukal. Ito na siya, guys. Lagyan na natin to ng Star Margarine. Ayan ang ating inihaw na saging, mga guys.
Ayan. Tapos, oh, papaikutin natin siya sa ating puting asukal. Ayan. Tapos, ayan siya, guys. Kanina baga, guys, naubos ko yung isa. Yung tinikman ko. Busog na ako. Tapos, timpla tayong kape. Di ba? Sarap niyan sa kape, guys. Tulog pa yung maglolo, mga guys. Eto na siya, guys. Tapos yung tira doon sa ano na asukal yan, binudbud ko siya. <laughs> Para na siya, guys, na ensimadang, ano tawag nito? Ensimadang saging. <laughs> Binudbud ko dyan, guys. Hugas muna ako ng kamay. Tapos, tayo ay magkape, mga guys. Tapos, takpan muna natin tong ating Star Margarine. Tapos, lagay muna natin to sa lamesa. Guys, okay na yung ating saging na inihaw. Ayan, guys. Bye, guys. Thank you. God bless po.